May nakita na naman ako, eh. Bising-busy naman sa tungaw. Ayun oh. Kala mo talaga busy-busy yan. Kala mo may fiesta na naman. Yari ka sa akin mamaya. So yan, yari yan sa akin mamaya. Nagbibisiyan na naman si Tungaw. Hoy, hoy, hoy! Hoy! Ano yan?
Nagluluto lang ako.
Puro ka ganyan. Wah! Nakaprepare na talaga. Ayan oh. Ang angas talaga nito Tungaw.
Relax ka lang. Patitikman kita ng pork chop. Silog.
Ang bango pre ah.
Wala pa ang amoy.
Ayun oh, ang bango. Uy, may extra pogi oh. Ano bang luto yan pare? Ha?
Wala. Ano lang, halo-halo.
I'm so sorry.
Ba, mahusay, magaling. Ay, parang alam ko na to. Nakikita ko yung nasa picture eh. Ayan oh. Yan yan ba yung pre? Yan yun?
Oo, yan yun.
Yan yung gagayahin mo?
Oo, yan yung gagayahin ko.
Galing mo talaga. Isa ka talagang alamat. Mahusay, mahusay. Nakadali na naman si Tungaw. Yung isa, busy. Pero yung isa, hayahay. Tingnan mo. Tingnan mo ah. Easy lang kayo dyan. Ayan, nakikita niyo yan? Ha? Nakikita niyo isang tungaw? Ayun oh, busy oh. Anong pinagagawa nito? Ha?
May hangover pa.
Hayahay ka talaga, boy!
May hangover pa ako.
Sarap buhay! So yan, nakita nyo. Tapos, ayan oh.
Busy.
Busy! Tapos yung isa, hayahay.
Kakain na lang yun eh. Kakain na lang yun. Siyempre, siya yung maghuhugas ng pinagkalata ko.
Oh, ganun ba yung pre? May nakatoka na, may nakatoka na.
Oo, oo, may nakatoko na yan.
Pero pre, sarap ng lutuin mo, pre. Iba ka talaga.
Eh, ganyan talaga yung mga wala tayong makain. Kailangan natin magluto ng sarili natin, ano. Oh, pork chop lang naman yung niluluto ko.
Pero ito yung kalalabasan na mamaya eh.
Oo, yun yun.
Yan yun oh.
Mm.
Sana all. Sana all.
Tayo eh.
Tapos may nakita din ako dito. Ito rin oh.
Ay.
Shoutout mo na pare, Jun Dee Vlog pare.
Shout out, Jun the Place to Be vlog. Ayan.
Yes, yes. John D, John D.
Follow and subscribe.
Gandang lalaki ano?
Magluluto na tayo ano. Kaso check.